Sino?
Danilo. Hindi, Dondon.
Ah, sayad na.
Oo, dyan ginay.
Mga aga to, mga aga.
Kita ka na ba ito, anda? Nagkapon may hilig sa saya na eh. Nami mo ta sutan. Wala.
Amon gani lambat, di run kinahanglan magsalam ka pa pinsutan na. Kagapon, pati pinsutan, dara mo.
<laughs> Terus, no? Ang bago mo ako, puta, pati pinsutan, dara na ba?
Mayad lang gani gina, pag-abot-abot sa tunga, nagapalos-palos lang ang laman na. So, kung hindi kita magwanta, no, badon ko to anda hawid kag ang tinabuan kag batakon pati anda lambat. Pinsayon nyo lang galing abot dya. Ako nagahapa nga halin sa tunga, tapos gid.
Yawan ko.
Lubid gid lambat dyan. Yad lang grupo mo. Hindi lang grupo.
Daw ko mga kay saraet na, mga tagingking na.
Di amon to dara, amon, di amak sa tagingking kina.
Mga dugi kang mga ano, dugi kang kamunsel.
Digto to halin sa mina, no? Erne to la, damo man ra Japon, di ba?
Sapsap.
Ang isa gani ra dyan sa tambi na, itom pa gani ito na naribite.
Oo, itom. Kay John ra, kay John.
Abi ko na iligad, gamay pambot na, igasura ito sa taas may flagpole, igo gali nga.
John?
On.
Ang gusto guys.
Igo gali pagpangalihid ko, kita mo tong pula dara ko, ngayangan na kang godo.
Ang gusto ra, ang kay John ra. Ang mugo-mugo ra sana nerning ako ra.
Kay isa lang tanan na makina, no?
Oo, isa lang. Bag-o ra mo.
Naba pa.
Naba.
Bulbahol guro man ra kasko na eh.
Kadlaw gani ko kay ang palo na tiko.
Hilay palo gani.
Divine Mercy, ginliwan da.
Basi ko naghirilay sa sobra kadalagan.
Basi amo lang Divine Mercy bala, ginliwan na bala. Kay ginasarigan gid to ka tag-iya si John. Ano man mo kung nang Divine Mercy, galing ang Divine Mercy ito, pagpasad na taas. Tama ka taas.
Galing buktot man to kasko na.
Buktot. Ko gani basi amo ron ra. Ano lang.
Kay Nonoy gani ra, to nagliad pa kasko na pa amo ra, ipasulod.
Bista bro.
Taga Banwa.
Mga bista.
Ano ang
Muplugdang. Taga Banwa.
Bista ra.
Tana man to ginaisa.
Ilog sa kayan to ginablang na daw palo na
Mga bista.
Hindi, no?
to buka.
Hindi, no?
Sino to na to ginaglubas to?
Taga Banwa.
Taga Banwa to, ang ilaw ko na.
Baka palo. Tana ra guro.
Hindi buka ko. Ah, hindi tanan. Dapat bano tana.
Ang ako na dyan nga ginasungsong sa balibugan nga green ra. Anda ni Nene rag ni Reynold Patlong. <laughs> Napuslan man ang dara. <laughs> Nobra balibugan.
Hindi ba sungsong sa bulibugan.
<laughs> Sungsong sa balibugan. Ragkol-ragkol mabe Adidas na.
Ah.
Wala ko dito kung dito.
Gakapalo sa kisa kay Iban may piniyak ron mo. Ni piyak dala nga ginuslob guro ra.
Makiyat garo, makiyat.
Kung diin ang galubed guro inusloban da guro Patlong.
Nadugangan.
Uwa. Iya, uwa.
Mga gat kita na lambat na Adidas na lamba ano na Patlong.
Hindi kiri, no? Mas kaya, no? Hindi, no?
Anara.
Manual.
Ano,
Anara. Lagaw-lagaw guro sa Banwara. Masim bakal bang Ros?
no?
Kay Reynold to ra direktor mga pambot na.
Kaya rin, no?
Wow,
Toto ga tangla tos may pader to. Wala pa sa kaan.
Ana nga sa kaya, pinakala mo ni boss 12 mil. Wala na ka kinaang sa kaya, no?
Ya.
Binadyan na ni boss yung 12 mil. Wala nang in Tinder, basta pukot, dara. Hindi ka ay boss, ah. Tama na ng tao niya, no? Sana pa mapanood.
Sapsap yung huli. Ayan o.
Ano yung mapukot ko eh?
Padaong lang.
Ya, si boss mo.
No, di rin dyan.
Boss mo puro bakal.
Yung tao, kaya guba na sekolah, ha? Bigyan ba dito? Wala, mga guba, ako, bakalo.
Oh, very good ya, labog ba? Kamay na very good.
Taga Banwa to na ra, may ano ra. May ano kuning isda dyan.
Amor na guro boy binakal ni boss mo boy.
Malasugi.
Kadlawan na ganay midigya na. Walang puta sobra 300 kilos guro sugian na pura gubo bulo na bla. Darwa pa kabilog. Sa mga na meron mo pobra ka sa mga taga
Ito na, taga mo yung mas ko mga pangayaw, kaya nakatong mo yung butis likod. Pangayaw,
May ginsugat siguro isa ka tao.
mga 4:30, wala na
Duta na mo
Oo, darwas na isa sa ano ito nga.
Kaya, adang lampat, may bulit.
Di hamak tulad bala, palutaw nga lahang bala sa Taytay, pira ka bilog dyan, darwa.
Kay ang puti ba?
Ang puti dyan nga, ano ka, amo ra kay Daddy King?
Hindi. Ang isa, ang yellow nga bahol, ang may tolda.
Ito yung puti talaga.
Kay Lito tana ra.
Lito man.
Di Lito nga, ano ra, De Los Santos.
Bag-o man gid ra dyan. Ningala ko. Ang pinta pa, Pareho sa imo ra.
taga Kalamisan. Ti kay ano to, pambot, kay Inday Sin. Ana ni, ang gapamakal bala isda dyan sa Guanon. Baligya da ra. Kay ana nga bana taga Nanga ra. Kung hindi mag-ano ka pambot, gusto na managod lang tana sapat. Kay amo ra ginbaligya da. Ti kang una, digyan nagapangayaw ra. Ligad tuig na para, pira para bakal kuno ni ano, dos tinta ra kuno bakal na. Dara lambat kag darwa ka makina.
Hindi, nasa double engine na tayo.
Double engine.